Good morning, ka-blessful. Have a good day. Umagang kay ganda. Happy New Year! Yan, natapos na po ni Papa yung bakod na kawayan. Dito may papaya pero tingnan nyo naman. Naghihingalo yung papaya. At meron din po dito talbos ng kamote. Mayroong kamote dito na tanim. Oh, marami na pala. Pwede mamaya ulamin. Talbos ng kamote. Meron din po kami ditong oregano. At ito po yung kanya pong mga alaga na manok. Ang maingay pag madaling araw. Yan, ang manok na puti. Sila po ay kumakain. Yan. Yung nandito po na isa ay wala na, kinatay. Inulam na namin po yung isa.